Charan! <laughs> Hello! Yan yung mga kaibigan natin, of course. Uy, maliksi si Mary ngayon. Ah. Musta ka na? Maliksi ngayon si Mary. Maganda yung umaga niya. Hindi masyado malamig na. Ano, Mary? Si Spiro, nagsiselos na naman, nagpapapansin. Hello, Spiro. Oh. Kikiat nila, no? Alright. Ah, tama na. Balik ka na dun. Ah, tama na, tama na, tama na, tama na, tama na, tama na. Yun. Tapos na rin kami sa taas maglinis. So ito yung mga pinagkapehan ni Amo sa opisina. Busy si Maring Hera. Anong lunch natin ngayon? Anong gagawin mo sa chicken? Busy si Maring Hera, nag-ML.
Anong gusto mo? Anong gusto mo? Anong gusto mo sa chicken?
Ikaw. Ikaw.
Prito? Or grill?
Mumurahin ka na ng mga kasama mo.
Or grill?
Anong luto niyan? Istorbohin natin sa pag-ML.
Ay, hindi. Grill.
Oh, bilisan mo.
Ay, ano, i-fried na lang natin.
Mumurahin ka na.
O, i-fried na lang natin tapos magagawa akong salad.
Okay. Kumusta na yung diet mo, Maring Hera?
Salad na boil.
Istorbohin natin. <laughs> Alright. Pabayaan na lang natin siya. Sisilip lang tayo sa labas. Kasi araw-araw, pinapakita ko yung kapaligiran. Yun. Bukas, sa linggo, uulan. So, yun. Alright. Yan yung kaganapan ngayon. Tahimik. Alright. Yan. Bago yung mga bulaklak natin. Ayan, kita niyo yung bagong paintings. Bago lang yan. Gawa ni Alpin 15. Nung nakita ko yan, ang unang pumasok sa akin, Pinoy na Pinoy. Yan. Yung kulay ng Pinoy. Red, blue, saka yung sun, saka may mga stars. Yan.
Ganda. Ayun, natalo si Maring Hera. Tumigil na siya sa kapipindot.
What?
Talo ka? Na first blood ka o nakapag first kill pa?
Hindi ah. Hindi ako nag-ML.
<laughs> Pero may final decision ka na. Anong kakainin natin?
Hindi, nagbi-business ako.
Oh, talaga?
Hindi yun ML.
Alright. Pero may final decision na si Maring Hera kung anong lulutuin niya.
Oo. Sinabawang chicken! <laughs> Proper.
Yung isa daw, ititinola niya. Tinola ba ang tawag mo doon?
Oh, parang, ayan, oh, parang ampalaya na yan. Medyo may pait-pait.
Na may horta. Medyo mapait-pait yan.
Ang lasang ano,
Masarap yan halo sa chicken na may sabaw.
parang hindi, guys, ito, ang lasa nito parang pinaghalong dahon ng sili at ampalaya. <laughs> Yun yun, kompleto na.
Yun. Yun. At saka ito, pa-fried lang niya. Pero ibuboil niya muna. Iyon, nalinis na. So yan, ibababad lang natin sa tubig para matanggal yung mga kumapit-kapit na microbio. Ito yung aming fried legs. At saka yan yung sasabawan.
Sasabawan.
Yung kilikili mo, Maring Hera. Yan. Yan, gisa-gisa muna. Pinapalambot na lang.
Ingat-ingat lang tayo guys sa pagpiprito ng ating chicken. Kasi masisira yung beauty natin pag natalsikan ng oil. So, ayan. Ready ka na? Are you ready?
Yes.
Let's get it to rumble the oil. <laughs> Ayun guys. Yung ating gulay.
Alright. Lalagay na yung gulay ni Maring Hera.
Gulay. Yan.
Yan. <laughs> Maapaw na.
Kukunti lang yun.
Kunti lang guys kasi yung iba i-boil mo.
Buboil para bukas.
Yan. Asan?
Yan.
Ayun.
Yan.
<laughs> Iboboil niya yan. Salad. Yan.
Dagdagan ko pa?
Tama na yan siguro. So, yun. Ready na. Yun. Sarap-sarap. Yun. Ganun lang. Ayan, kainan na. Yan yung ulam natin, yung chicken, fried chicken natin, fried legs, yung sinabawan, yung kanin natin na bahaw. Alright, kainan na. Tumatalon.
Apa ya ti panganan ta dito? Bowl. Bowl. Meron tayong sausawan dito. Soy. Na may lemon.
Kakain na ang amo. Yan, nakikisabay. Si Mareng Hera kumakain. Ayan, magkokoskos lang tayo ng cheese para sa kanyang pasta. Ito yung kakainin niya. Ready na. Yan lang yung kakainin niya. Yung tuna niya, yung pasta, at saka yung cheese.